Ikaw ba ay umuuwi ng Nueva Ecija at naghahanap ng pansamantalang matutuluyan?
Isang
Isang bahay na kumpleto na sa gamit at komportable kayong makakapagpahinga. Aba kababayan, tapusin mo ang videong ito dahil meron na naman kaming panibagong natuklasan. Sa halagang two thousand five hundred pesos lang, mapapasa inyo na ang buong bahay na ito sa loob ng twenty-two oras.
sa map
At hindi lang yan dahil magkakaroon kayo ng pagkakataon na ma-enjoy ang iba't ibang aktibidad. Tara na, samahan nyo kaming pasukin ang staycation na ito.
di
Dito nga yan sa kilalang subdivision sa lungsod ng Cabanatuan, ang Amaya Escapes na matatagpuan sa barangay ng Bangad.
ang
Pagpasok nyo nga dito ay hanapin nyo lang ang Block thirty Lot five. Pag-check-in nga namin ay kay sarap mag-movie marathon.
hang
Hanggang sa magutom na nga kami kakapanood.
kaya
Kaya naman agad-agad na nagluto si Pendo. Buti na nga lang dahil kumpleto na dito ang gamit pang kusina.
me
Meron ng water heater, rice cooker, may ref. Tapos maganda at malinis pa ang C R.
siyempre
Siyempre, bago kami magsikain, nagpasalamat muna kami sa Lord. At bilang pagpapatuloy, ipapakita namin sa inyo ang second floor.
me
Meron nga pala itong dalawang kwarto. At ang lahat ng ito ay may aircon.
kaya
Kaya kung kayo ay pamilya, panigurado kayo ay komportable at kasyang-kasya.
na
Nakakatuwa naman dahil napakalinis at napakabango.
at
At ito naman ang itsura ng kanilang labas.
me
Meron din sila ditong garahe, may duyan at may upuan na pwedeng pagtambayan.
may
At dahil napakainit nga, nagkaayaan ng mga sisiw na maligo sa swimming pool.
mula
Mula nga sa bahay ay maglalakad lang kayo ng dalawa hanggang tatlong minuto. Sa tabi nga ng swimming pool ay meron silang basketball court.
kaya
Kaya naman pwedeng pwede kayong magpapawis.
at
Heto na nga ang exciting part.
mag
Magsuswimming na ang mga sisiw.
siyempre
Siyempre, nag-shower muna kami at sabay-sabay na nagtampisaw.
kaya
Kaya kung kayo ay pamilya at may kasama mga chikiting, panigurado mag-e-enjoy sila.
ting
Kung nasa isip mo ngayon kung paano magpabook, itatag ko sa caption ang pangalan ng may-ari at doon kayo magpa-reserve.
kung sulit
Sulit na ba sa halagang two thousand five hundred pesos? Kung kayo nga ay mananatili ng mas mahabang panahon, garantisado meron kayong makukuhang discount.
kung garan ba
Bakit ka pa nga naman rerenta ng kwarto? Kung pwede naman, buong bahay na! <laughs> Pagsapit nga ng gabi ay napakapayapa dito. Makakasiguro din kayo sa inyong kaligtasan.
heto
Ito nga si Pendong na naghahanda ng aming hapunan.
at
At bago kami kumain, nagpasalamat muli kami sa Lord sa mga biyaya na patuloy niyang ipinagkakaloob sa aming grupo.
sa sa
Sagana na naman sa pagkain, busog na naman ang mga sisiw.
at kin
Dahil matahimik ang gabi, kinuha na rin namin ang pagkakataon para makapagbanding.
tam
Tamang sound trip lang at tamang chill-chill.
da
Dahil sa araw ng bukas, panibagong paglalakbay na naman.
kaya
Kaya ikaw o kung may kakilala ka na naghahanap ng pansamantalang matutuluyan, ituro mo na sa kanila ang staycation na ito.
it
Ito po muli ang Team Laban na na hindi titigil na magbahagi sa inyo ng mga panibagong tuklas dito sa ating lalawigan.
man.
Maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat, and God bless. Laban na!